Ano yun?
La.
Ano makuha?
Ang laki, mga idol, oh. Idol, oh. La, adi na, la, kadako. La, kadako da, no. Sige dan. May mga saway na da. Sa di man da. Ya. Ito, mga idol, yung puno ng ube, oh. Aanuhin namin ngayon. So ayan, mga idol, oh, hinuhukay ng Danny yung ube.
Buwa ng tuloy ko na.
Ito na, mga idol, malakas ng ulan. Kaluton mga idol, paikot. Maliit lang laman. Ito naman. Di ba? Maliit lang laman, mga idol, eh. Ayan. Hinuhukay na ni Danny ulit itong ube na to. Sana malaki ang laman niyan, Dan.
Hindi nga na eh.
Ayan, mga idol, medyo malalim yung ano niya. Nagpailalim talaga, Dan, ang ano, ang laman ng ano, ube.
Oh, padahon eh.
Ito yung pinakaano niya, mga idol, ugat. Ay, ugat niya talagang gumapang siya hanggang doon sa dulo. Ang mga dahon niya, mga idol, nasa taas. Patay na ang ibang dahon niya, Dan. Hindi na makita ang dahon. Ah, sa taas, konti na lang ang dahon. Basta ito, mga idol, yung ano niya. Ayan, baging kung tawagin. Ito, yung baging niya. Pag ganito, mga idol, ube na layas, talagang nakakapagod maghukay kasi palalim talaga ang ano niya. Pag siya ay nagkaroon ng laman, palalim yung ano ng ube na layas. Di katulad din sa ube na ano, no? Sa mababaw lang. So ang ubing layas talagang palalim ang ano niya, bunga. Kaya uhukayin mo talaga ng malalim. Ayun, mga idol, medyo malalim na yung nabutas ni Danny. Ayan, medyo malalim na rin. Makakuha natin, Dan, malapit na.
Malapit na.
Ano yun?
La.
Ano mako?
Ang laki mga idol oh.
Ayo, mako naman eh.
Ang laki. Oh. Ah, may gamay po doon oh.
Ay.
Ano pagkuha ang gamay? Anda ko na lang.
Oh, ini lang. Oh. Sabay na yun. Ini mako. Kuman. Dito lang ini putulon.
Di ba daw?
Ano kay ko naman eh.
Kalahati.
Eh.
Hindi. So ibabalik niya pagtanim mga idol para may mapunla sa sunod. So yun po ang nakuha namin. Ayan. So makakalibre na tayo ng ano, binignit. Yung mga idol, may nakita kami ulit na ano, ubing layas. Yan gamay mga unudan.
Adi oh. Anda.
Ito mga idol yung baging niya oh. Ito.
Ito.
Baging ng ubi. Tapos umano siya doon, yung mga dahon niya nasa tuktok ng mga ano, tuktok ng mga kahoy.
Oh. Ano?
Ito mga idol oh. Magandang ano niya laman, kahit hanggang dito makukuha natin yan. Ayan sa dan.
Ito, do, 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 do. Do.
Sige dan.
Kuno ta na ni. Darom.
Amin ni maayo dili siya maugat dan. No?
Ito, pilion lang naton. Igo didi. Ako sa nagtanom. Ano daw, kuno ta.
Sige.
Ako sa nagtanom na. Makakukot na sila. Ano na sa.
Ito pa mga idol oh. Yung ubi kahit saan saan lang talaga siya nabubuhay. Ayun oh. Nagsanga-sanga yung ano niya. Yung laman niya. Ini dan no, kaya lang ano no, padarom. Tugas ang luta. Parang malaki rin dan no.
Ayan.
Kung saan saan lang siya tumutubo. Yung iba dito mga idol is sinadyang itinanim. Yung iba naman siguro sa bungad ano.
Oh.
Pag namumunga ang ubi tapos nagsisilaglagan, napunta kahit saan, yan tumutubo sila mga idol. So ito yung tinatawag na ubi na layas.
Haraba dan?
Haraba pa.
Bon haraba no? Ito na mga idol. Bubunutin na ni Danny kung kaya na. La, <laughs> adi na, la, kadako. La, kadako dan, oh. Mga idol, oh. One, two, oh, three pa. Pero syempre, hanggang dito lang ang kunin natin. Ayan, madami-dami na kaming nakuha, mga idol. Kanina, ang liliit nang nakuha namin. Dito, Dan, testingin mo nga. Ayan, goods. Di siguro, Dan. Ada. Sige, amo na na. Niyan na lang. Adjust na natin pag nagpanit na ako. Ako na ma-adjust. Ayun, ibabalik ni Danny yung ano, para may punla ulit, para may mahukay tayo sa sunod ulit. Putulin mo na, Dan, yung baging. Ayan, ganyan na mga idol pag kayo ay nangunguha ng ube. Ayan, ibalik niyo yung ano para may punla para sa sunod may mahukay ulit. Tabunan mo, Dan. Oh. Babaw lang, Dan, oh.
Isa, amo ni sa kuan lang. Igbaw.
Oo,
sige. Isa, an isa.
Duha ba unod? Di ba siya amo na ina?
Ada pa, may isa.
Iba pa?
Aduh, aduh.
Kaya na bang bunuton?
Kaya na, kay lumok na.
Ito, oh. Oh. Lo. <laughs> Ayan, haraba man. Sige, ani, bunuta pa. Kitaon naton ang dulo. Uy.
Ada.
Bagan dida na lang, dan ang puto da. Miski dida na lang, una, dida.
Kado kita nunod.
Ayan, mga idol, oh. Ayan, nakuha namin. Sige, balik din pagtanom. Maganda da kay, ayan. Oh, mga idol, ito pala yung dahon ng ube. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, ito po yung dahon niya. Ayan, yung talbos nito, mga idol, pwede rin gulayin. Ayan, pinakadulo niya, talbos. So, ito po yung dahon ng ube sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan po. At ito yung baging nga niya, oh. Napakalaki ng baging niya.
Ano yan? Ang laki na,
ito. Ayan, mga idol, pauwi na kami dahil nakakuha na kami ng ube at saka saging.
Lahat yung nakuha namin, mga idol. Dami. Ito lahat yung ube na nakuha namin.